Kumakalat ngayon sa social media ang litratong ito ni Miss Universe Philippines Chelsea Manalo kung saan makikitang nakasuot siya ng national costume na inspired sa itim na Nazareno ng Quiapo Church o mas kilala bilang Nuestro Padre Jesus Nazareno. Marami ang sobrang namangha at umaasa na sana raw ito ang isuot ni Chelsea sa National Costume Competition ng Miss Universe. Lalo na't devoted Catholic rin ang designer ng kanyang evening gown sa M U P H na si Manny Halasan. Maganda ang konseptong ito dahil may kaugnayan ang itim na Nazareno sa bansang Mexico kung saan ginaganap ngayon ang Miss Universe. Ayon sa history, isang Mexican artist ang umukit ng Nazareno noong sixteen oh six. Parte ito ng galleon trade ng Pilipinas at Mexico. Ngunit sa kalagitnaan ng biyahe patungong Manila, nasunog ang sinasakyang barko ng Nazareno, kaya nangitim ang kulay nito. Ngunit sa kabila ng magandang konsepto ay may ibang tumututol. Baka daw kasi ma-issue pa si Chelsea pag sinuot niya ito. Catholic country rin ang Mexico. At kagaya ng Pilipinas, sensitive na usapin para sa kanila ang relihiyon. Baka raw kasi matulad si Chelsea kay Pura Luka Vega na binash ng husto matapos magsuot ng Jesus Christ outfit sa isang bar. Baka daw ito pa ang maging sanhi ng kanyang pagkatalo. Ngunit kung tutuusin ay may nagsuot na rin naman ng costume ng Virgin Mary sa Binibining Pilipinas noong two thousand twenty-two. Hindi naman siya binash, bagkus hinangaan pa nga at pinalakpakan. Kung ikaw ang tatanungin, mas maganda ba kung ito na ang isuot ni Chelsea sa National Costume Competition ng Miss Universe? Put your comments below. At upang maging updated ka sa kanyang laban sa Mexico, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell.